Magandang araw mga idol. Good morning, good morning. Pipitas po tayo ngayon ng sitaw mga idol. Araw po ng Martes. Shout out nga pala sa aking mga followers dyan mga idol. Salamat po sa mga nag-share ng aking live. Pitas po tayo ng sitaw mga idol. Po yung ating napitas mga idol. Tama ho, nagmamahal na po ang sitaw. Bumabalik na po sa <clears throat> ayan mga idol, ating pinipitasan. Yan yung mga haba ng ating pinipitas mga idol. Berdeng berde po ang sitaw niya. Oh.
Dahil may bagyo mga idol, pipitasin natin ang sitaw at baka na naman na lumakas. Lumakas ang ulan, hindi tayo makatawid. Kaya mag-harvestin na po natin mga idol at may bagyo. Nasa baba pa po ang bunga mga idol. Bago pa lang ang pinipitasan eh. Kaya ang bunga po halos lahat nasa baba. Kailangan po matalas ang inyong paningin at hindi ho makita pag nasa baba ang bunga mga idol. Gawa ng ramo. Kakulay po.